Ng Metro!
Bago tayo magpatuloy mga kasama, ay nasa lib- kabilang linya na ngayon ang uh, convener po ng uh, Kontra Daya at uh, makakapanayam natin si Professor Danilo Arao at makakasama nyo ngayon na uh, Professor si Radyoman Elmar at uh, tayo munang upo, ano, wala yung ating uh, host si Radyoman Lourdes Escaros. Magandang hapon na sa iyo, uh, Professor Arao, sir.
Yeah, magandang hapon po, Kontradayang hapon din po sa lahat ng mga tagapanood at tagapakinig ng D Z X L. Good afternoon.
Good afternoon po, Professor. Uh, bukas ay simula ng kampanya. Sabi ko nga kanina, ito yung pinakamasaya doon po naman sa local campaign ano, ng ating uh, mga politiko sa bansa.
Hmm.
Anong uh, thoughts dito ng uh, Kontra Daya? Uh, inaasahan ba natin yung mga dayaan? Ganun pa rin ba o titindi pa? Uh, anong thoughts nyo rito simula ng kampanya, uh, Professor?
Alam po ninyo, from February twelve hanggang March fourteen, ito yung unang buwan ng kampanya sa senato, sa pagkasenador at sa party list race na rin.
Mm-hmm.
Uh, nakapagtala po kami ng halos isandaang insidente ng iba't ibang illegal na forma ng pangampanya o pandaraya. Uh, pinakamarami po talaga yung red tagging. Uh, Siyempre po, sa pagsisimula ng uh, kampanya sa lokal na antas, uh, mas titindi pa uh, yung mga insidente ng vote buying, yung disinformation, misuse and abuse of government resources. Kaya dapat talaga maging uh, mapagmatyag po tayong lahat para po maiiwasan at magdadalawang isip yung mga nagnanais na mandaya na gawin yung mga bagay na hindi katanggap-tanggap.
Uh, Professor, ang sabi ng COMELEC, eh, nagkaroon na rin sila sa issue naman ito ng uh, bilihan ng boto, ha? Nagkaroon sila ng uh, pag-uusap dyan po naman sa mga ahensya ng gobyerno, lalo na doon sa mga kung idadaan nyo sa GCash, o online at iba pa.
Mm.
Ito ba'y makakatulong o wala pa rin itong epekto uh, uh, kahit maging uh, high-tech na <laughs> yung pamimili ng boto, Professor?
Mm. Oo nga eh. Well, syempre po, kumpara sa cash transaction na mahirap i-trace, uh, yung uh, mga digital wallet na yan, gaya ng Paymaya, uh, gaya ng Maya at GCash, pasensya na po sa product placement, uh, yung mga ganong klaseng digital wallet, may paper trail na matatawag kasi pwedeng ma-screenshot at saka matitrace mo yung numero ng pinanggalingan ng uh, pera.
<laughs> uh. Mm-hmm. <laughs>
Pero ang gusto kong linawin dito, kadalasan po uh, yung mga naiipit sa gitna, yun yung pinanggagalingan na may ebidensya tayo eh, ng uh, electronic trail, kumbaga. Pero yung sino ang nag-utos dun sa taong yon para magpamudmud ng pera, yun pa yung iba pang usapin. Totoo naman, may mga nahuhuli sa vote buying, pero kakaunti lang talaga yung natitrace mo talaga mula mismo sa mga kandidato. Uh, unless sila ay, may mga nangyari na eh, unless sila ay malakas ang loob na nagpapakalat o nagpapaagaw ng pera sa mismong entablado na nandun sila physically, uh, mahirap makakuha ng uh, video or photo, photo evidence ng mga ganong klase ng vote buying. Kaya hindi po nakakagulat na kahit na Kino-consider na yung mga digital wallet na yan, yung mga mastermind ng vote buying, yung mga promotor, yung mga pinanggalingan mismo ng pera, um, yun yung medyo challenging pa rin i-trace. Kaya ang challenge sa, sa COMELEC talaga dapat may masampulan na malaking kandidato, uh, preferably at the national level, yung mga tumatakbong senador na yan, para magdalawang isip yung iba pa.
Oo nga, no?
Kasi pag may nasampulan tayo, kahit isa lang yan o dalawa, uh, magdadalawang isip na yung marami sa mga nagnanais po na mandaya.
Iba't ibang diskarte na ah, yung ginagawa ng ating <laughs> para lamang matigil itong uh, pamimili ng boto, pero talagang sadyang bahagi na ng ating uh, kultura.
Oo nga eh.
Ah, uh, oo.
Tama po. At saka, siguro bilang dagdag din, yung medyo kakaiba ngayon, yung ayuda.
Mm-hmm.
Uh, dahil na rin <laughs> siyempre dun sa ginawa ng House of Representatives na dinagdagan yung mga ano programa para sa ayuda, uh, lalo na ngayong halalan.
<laughs> Oo.
So talagang ano eh, uh, masasabi natin na legalized form of vote buying yung ayuda. Uh, don't get me wrong, ah, may mga mechanisms in place gaya ng pinagbabawalan yung mga politiko sa mga payout center, uh, sa, sa aktual na pamimigay ng ayuda. Pero kadalasan po hindi nasusunod ang mga ito. Minsan nga nadidelay pa yung programa ng mga payout, yung aktual na pamimigay ng pera, kasi kailangan pang magtalumpati ng mga politiko na naroon. So syempre may pitch sila para iboto sila. Kaya minsan ang ang impression ng mga tao, ng mga beneficiary ng ayuda, uh, sa, sa aktual nanggaling naman ito sa kaban ng bayan, sa mga taxpayer tulad natin. Pero yun na nga, masyadong marumi maglaro yung mga politiko at sinasabi, yung parang binibigyan nila ng ideya yung mga tao na sa kanila galing yung pera. So yun yung mga dapat din talagang uh, bantayan ng lahat. At saka sana nga, ulitin ko lang, may masampulan yung COMELEC hinggil sa ganitong klaseng hindi katanggap-tanggap na gawain.
Oo nga, no? Eh, ang dulo nito, ang talo pa rin yung taong bayan. By the way, ano, yung COMELEC pala, ano, pinayagan na rin sumama sa kampanyahan itong mga kandida sa mga kandidato, itong mga barangay officials, ano, mga S K, ano, sa panahon ngayon, eh, anong masasabi niyo rito?
Opo.
Uh, ang tingin niyo rito?
Ah, sa tot- alam po ninyo, in theory, yung mga barangay at S K officials, dapat non-partisan po yung mga yan kasi, well, halimbawa sa S K, dapat training ground yan ng kabataan, yung sixteen years old and above, para po sa local governance.
Opo. Opo.
So, dapat uh, may apolitical function yung mga barangay kasi yung mga kandidato ng iba't ibang partido, lumalapit talaga yan sa mga barangay official para mangampanya, para makipag-coordinate kung paano pumasok sa mga komunidad, sino yung mga community leader na kakausapin at iba pa. So in theory, dapat ina-accommodate ng mga barangay official lahat ng mga kandidato uh, kahit na ano yung partido nila. Kumbaga, mutual respect dapat. Uh, kaya nga yun yung nakaka-disappoint. At saka alam mo yung report na nakukuha namin on the ground, kahit mga official vehicles po ng mga barangay, eh, ginagamit para sa pagta-transport at saka pag-post ng mga iba't ibang campaign paraphernalia ng mga partikular na kandidato. Uh, alam po ninyo, bawal po yan kasi hindi naman yan kasama sa official use ng mga ano eh, ng mga barangay official vehicles, pero nangyayari pa rin siya, lalo na po sa ma- mga lugar na malalayo po sa urban areas gaya ng Manila.
Nako. Mm-hmm. Tama yan, ano? Supposed to be itong mga barangay official, mga S K, ang nagiging training ground ng pandaraya nila itong pagkikisali rito sa kampanyahan ha, ng mga politiko talaga. Ha? Tama po yan. Supposed to be, they are supposed to be apolitical, ano?
Opo, tam-
Pero kung ganito, kung magagamit sila, di, di paano pa natin yung pagiging maayos na politiko sa kinabukasan, ano?
dapat.
Kung ito, di ba, Professor?
Oo.
Would you agree?
Tama po 'yon. Yes, I agree.
Mm.
Kaya nga uh, pa- kung, papan- kung babasahin po natin yung uh, ele- yung mga rules hinggil sa barangay and S K election, bawal doon ang political dynasty.
Oo. Mm-hmm.
Kaya nga may anti-dynasty provision doon, madali siyang i-implement kasi uh, yun naman yung teorya talaga eh, apolitical dapat itong mga uh, local government uh, units na ito. Lalo na po yung S K. Kasi nga, ulitin natin ha, training ground ito po para sa kabataan, para maging pamilyar sila sa local governance. Pero ano nangyayari? Nagiging pamilyar sila sa laro ng mga politiko. So ano mangyayari sa ating kabataan? Paglaki nila, they will get the impression, ah, ito yung normal na kalakaran sa politika. So instead of being politicized, they will end up engaging in politicking, uh, which is not good.
Yan ang masa- masaklap talaga.
Oo.
Mm.
Yun ang masaklap, tama po.
Oo. Yan ang reality. Uh, dito sa balikan ko lamang itong kampanyahan nga ano. Uh, paano pag-monitor nyo rito at paano makakatulong ang taong bayan sa inyo? Siguro kung pagdating dyan sa bilihan ng boto, meron pa ring sektor at meron meron talaga ano na against talaga nito. Meron naman dito na okay lang tanggap ganyan, oo.
Opo.
Eh ano kayang dapat nilang gawin ano? Paano makakatulong sa kontradaya yung mga iilan nating mga kababayan na talaga naman ayaw sa talamak na ito na bilihan ano, sapagkat naniniwala naman ako, Professor, na meron meron pa ring sektor tayo diyan ha. Uh, paano sila makakatulong yung binabanggit natin yung sektor na yan, na ilan na yan?
Opo. Alam po ninyo, marami po talaga tayo mga kababayan na natatanong.
Opo. Nawawala si ano, Professor Arao. Okay, yung signal niya.
Na po ako? Pasensya.
Yeah, yeah, go ahead. Please come back. Go ahead. Okay, go, go.
Yung, yung partner po kasi namin sa pagkalap ng mga datos, mga I T professionals, P H. Hanapin yung H, madali pong mahanap sa Google ito. Tapos, uh, doon po pwedeng,
Pakiulit, uh, na, na choppy kasi Professor, mahalaga kasi binabanggit nyo.
ay, pasensya po.
Pakiulit po, pakiulit. Uh, choppy kasi.
Uh, okay, ang, uh, paki-Google po yung pangalan, no? Vote Report P H. Okay, tapos, or kung hindi nyo ma...
Vote, ano, no? Vote report, vote report, dot, vote report P H?
Opo, Vote Report.
Mm-hmm. Vote report P H.
Pwede account.
Nawawala, ah, ah, kasi gusto ko talaga yan maano ah, ah, sa ating advocacy.
Hello? Hello po.
Sayang. O sige, yan, yan, yan.
Naririnig na po?
But much better. Go ahead, uh, uh, Professor.
Okay, dalian ko na lang. Basta, ano, uh, nandun po yung detalye sa social media account ng Kontra Daya at saka sa website ng Vote Report P H kung paano po magre-report. Uh, may online form, tapos meron din pong text message na ah, cellphone number na pwedeng magpadala ng text message. At uh, kailangan lang po namin yung detalye ng uh, mga forma ng pandaraya at saka preferably may photo documentation at saka video documentation. Uh, assured po yung inyong privacy and you can be uh, sure na hindi po namin i-divulge kung sino po kayo, uh, kung ano yung pangalan ninyo, hindi po namin aalamin yon. Basta kailangan lang namin ma-verify yung katotohanan po ng mga inire-report. Gaya ng nabanggit ko, mahigit isandaan na po yung na-document namin sa unang buwan ng kampanya pag, sa pagkasenador at party list group at tuloy-tuloy po ito hanggang sa mismong araw ng halalan. So inaasahan po namin yung tulong po ng lahat ng mamamayan. Salamat po ah. At pasensya na sa masamang signal.
Okay. Oo.
Mm.
Alam mo, uh, Professor, ano, susugan ko lang yung binabanggit nyo na uh, vote uh, report dot P H, o vote report P H. Siguro ano, dito masusubok uh, kasi ano naman tayo, aware naman sa mga social media. Yung mga kababayan natin dyan na mahilig sa mag-photo, mag-picture o kaya mag-video, ito yung pagkakataon na makatulong sila sa Kontra Daya o iba pang mga advocacy group na para dyan sa kaayusan ng ating uh, politika, di ba?
Opo.
Ito na siguro ano, yung hamon natin, ano, hamon natin dyan sa mga kababayan natin, ano, inilagay sa maayos yung kanilang paggamit sa mga, imbis na mga fake news ha, makatulong tayo dito sa kampanya.
Tama po. <laughs> Opo, opo.
Di ho ba?
Tama po yun. Uh, i-maximize natin yung modernong teknolohiya kasi hindi na natin kailangan ng digital camera, ng mga high-tech na mga equipment.
Yun.
Cellphone lang po ang katapat ng mga mandaraya po sa ating lipunan. So i-maximize natin yung cellphone at saka yung load naman, piso lang naman yung kailangan para po mag-send ng text message sa amin and then kami na po ang bahala para tumawag sa inyo. So wala pong masyadong gasto sa inyo yon at tayo naman ay nagtutulungan.
Naku, ulit-ulitin po namin yan. Doon naman sa mga probinsya, o kasi doon sa mga probinsya, sa mga station namin ng Army Networks, malawak din yung ano namin dyan.
Salamat po.
Talagang sa probinsya, grabe talaga itong uh, bilihan ng boto.
Opo.
Ha? So, ganun parang diskarte natin, ano? Kahit nasa malalayong lugar sila.
Opo.
Hmm? At least may report nila yung ganyan, no?
Tama po yun.
Opo, tama po 'yon. Kumbaga, ano, it doesn't matter kung nasaan ka. Ah, yung pala, ah, panghul, ah, dagdag ko lang, kahit po sa mga overseas voters natin, kasi syempre yung istasyon ninyo, umaabot din yan sa ibang bansa. Kasi yung overseas ah, vote po natin nasa around one point six million din po yan. So substantial din po yan. Kaya kahit po may mga forma ng pandaraya sa ibang bansa, ah, sa, ah, sa, ano, sa iba't ibang bahagi po ng mundo, ah, interesado rin po kaming malaman yung mga report na yon. Kaya that applies hindi lang po sa Pilipinas, kundi maging sa labas ng bansa.
Alright. Kami po uh, pumupuri dyan sa inyong mga advokasya na yan. Baka ilan na lamang grupo kayo na may ganyang advokasya. <laughs> Eh, dapat suportahan din natin. Marami pong salamat, ha, Professor Danilo Arao, ah, sa inyong pag uh, walang kapaguran na ganyan mga advokasya nyo.
Salamat po.
Marami pong salamat, uh, Professor.
Salamat, Kontra Dayang Hapon.
Okay, uh, marami pong salamat. Uh, Kontra Dayang Hapon, mula po naman yan ang convener po ano, ng kanilang mga advocacy na simula na bukas ng uh, kampanya. Marami pong salamat, Professor Danilo Arao.